So, ayan. Medyo bago siya makaabante, 4,000. Medyo delay. Pero pag nakaabante naman, may lakas naman siya. Testingin natin ha. Kanina 4,000, 5,000 RPM ngayon. Woo! <laughs> Mas malakas na to. Sana matuwa si sir dito. So, tingnan natin. Testing ulit natin. Customer pala nasa service natin doon. Isa siyang foreigner. Tapos ang gagawin natin sa motor niya na Motorstar Easyride 150P, i-upgrade natin yung panggilid. So mamaya makikita natin yung magiging difference ng takbo versus sa dati tsaka ngayon, kung ano yung pagkatapos gawin. Unti na lang, nandito na tayo sa lugar nila. As per maps. Ito naman saktong, saktong pinato kay sir. So mapapalaban na naman tayo sa Englishan nito. <laughs> Kayo po yung asawa ni sir? Sige po. Chat ko pa lang po sana siya eh. Opo, ayun. Puli po lang motor. Ayun oh. Puro motorstar pala yung motor nila dito eh. Parang pang motor show eh oh. Pagkakalinya. Sir! Good day, sir! We finally met. <laughs> So this is your bike, sir. I borrow the key, sir, so I can test it out before we can do the actual upgrade. Okay, sir. So this is the key. PCX look alike. Okay. So ayan. Medyo bago siya makaabante, 4,000. Medyo delay. Pero pag nakaabante naman, may lakas naman siya. Kaya lang, tingnan natin mamaya, no. So ito, medyo bumabagsak din yung RPM niya. Bakit kaya? Testing natin.
Okay sir, now I know what to do. So, upgrade na natin to. Dili talaga yung takbo. Okay, testing natin. Borrow your bike for a moment, sir.
Yeah, you can take it to the highway.
<laughs> Can I take it to Baguio? <laughs> So, eto na. Testing na tayo, no? So, kanina, 4,000, 5,000 RPM bago mabante. Ngayon, konting piga, umaabante na siya. <laughs> Ayun, oh. <laughs> Siya responsive, ah. Testing ko. Ayun, ah, testingin natin, ah. Kanina, 4,000, 5,000 RPM ngayon. Woo! Mas malakas na to. Oh? Iba na yung hatak niya. Sana matuwa si sir dito. So, tingnan natin. Testing ulit natin. High beam lang natin. Para medyo maliwanag. So, mula dito hanggang doon, kanina, parang ilan lang yata, mabagal lang yata inabot eh. Tingnan natin yan. Ilan yun? Di ko napansin ah. <laughs> Basta malakas na siya. Okay, pwede na tayo testing ni sir. Lakas. Lakas na. <laughs> Sir, are you ready? Take that out, sir. How's that, sir?
Better. I see an improvement.
You can try that one too if you want it. <laughs>
You want to try? Yeah. It's not like it's a turbo.
Then,
Nakakatakot!
Umaangat yung harapan ano. <laughs>
Magaan lang ako. Lalo pa pag ako.
Chris, you try.
Yeah.
Lightest. You're the lightest.
Baka mamaya lumipad na ako nito.
Don't crash.
Hindi. May ano naman yan, may alalay naman yan.
Hey, if you crash your video. <laughs>
Oh my God! Ay, gagi!
You're gonna be in Chevrolet. <laughs>
Papasok ka sa Chevy dyan. Solid, gagi. Ito!
Ayun. Sir, thank you, sir. <laughs> Is the bike any good?
Hey, it's good.
<laughs> Thank you, sir.
Good. Thank you. Thank you very much.
Alright, safe.
Always.
I guess I'm going home. <laughs> Sir, thank you, sir. Thank you, sir. Thank you very much, sir. Have a safe ride always. <laughs> Yes, sir. Just message me if you have any concerns so I can assist you. So, thank you, sir. Thank you din po, mga ate. Salamat. Salamat. Opo, malayo pa po. Salamat. Ayun. <laughs> One home service done again. Nakatapos na naman tayo ng isang service sa isang araw. Mula Pampanga, may 2 hours akong biyahe. Totoo ba to? <laughs> Parang hindi ako makapaniwala 2 hours lang biyahe ko ah. Kita nyo naman, diba? Simple lang yung mga ginawa natin bagay sa mga motor nila. Pero kita nyo, maganda na yung naging resulta. So from sobrang delay to less delay and more power. Yan yung nagawa natin sa Motorstar Easyride 150P ni Sir customer natin na isang foreigner. Natapos natin yung isang araw na to and ngayon pauwi na tayo. Ganyan lang. Ganyan lang din yung araw-araw kong ginagawa dito sa mga home service ko na to. Na minsan kahit mas malayo yung biyahe ko, mas mabilis pa akong matatapos sa trabaho ko. Kahit malayo ako, pinapapunta nila ako sa place nila, pinagkakatiwalaan nila akong hawakan yung mga motor nila. Even though na hindi naman nila ako personally kilala, nakikita lang nila yung mga gawa ko, which is yun, nakakatuwa kasi nagtitiwala sila sa mga service natin, services natin, nagtitiwala sila sa mga pyesa natin. Eh, maraming maraming salamat po sa lahat ng mga nagtitiwala sa amin at sa mga serbisyong binibigay namin. So yun, yun lang naman yung goal natin eh. Kung ano yung kinakailangan or hinahanap ng customer, ibigay natin yung serbisyo na yun. At sila na yung bahalang magbalik sa atin. So maraming maraming salamat kay sir sa tiwala. At sana no, sana patuloy pa rin kayo magtiwala. Marami pa sanang mag-message sa amin para makapagpa-service ng mga motor nila. So kahit anong brand ng motor ginagawa namin, ginagawa ko, mapa-branded man yan or ano, mga Chinese brand or mga Rusi, Motorstar yan, mga ganyan. Kahit mga anong brand, basta scooters. Yan, gumagawa ako ng ganyan. So ayun, siguro magfo-focus na ako sa biyahe ko pa uwi, and maraming maraming salamat sa panonood.
Never thought that we'd go this far. Don't stop now.